So ayun mga buddy, okay na yung ginawa natin na yung ginagawa natin na ref. So ito na. Uy, smooth na smooth, napakaganda ng yelo, oh. Uh-huh. So kanina sinabi natin na ang dahilan ng pagka wala ng lamig nito is may leak or barado yung system niya. So nung tinignan natin, wala siyang freon. So ibig sabihin nun is may leak siya. Pero hindi siya sa system nag-leak. Yung sinasabi ko kanina dito na mga tubo sa loob, hindi siya doon nag-leak. Nag-leak siya dito sa charging line. So ito yung original niya na charging line. Ayan, no. Uh, sa company kasi iniipit lang yan tapos hinihinang. So tapos may nakasaklob dito na, saan yung nakasaklob? To, to, to. May nakasuot sa kanya na plastic. So nung nileak test natin ng bawat system, high side, low side, wala siyang leak. So nung nakita natin to, nung tinanggal natin to, kakabit tayo ng, ng access valve. So nakita natin oily siya. So meaning pagka oily ang tube, ang, ang tubo, ibig sabihin nandun yung leak niya. So confirm, wala tayong nakitang leak sa both side niya, high side, low side. So ito na yung dito siya nag-leak. Dito, maaari, ayan oh, may parang ano dito, U P. Siguro may maliit na butas dyan. Kaya doon sumingaw unti-unti yung kanyang freon. So medyo dahan-dahan lang siguro kasi may naka may nakasalpak na goma. So, uh, yun, yun. So nakaganyan siya. Ayan, nakapasok siya ang goma doon. Yun. So yung system niya, yung yung mga tubo niya sa loob, okay siya, wala siyang leak and hindi rin siya barado. So dito lang nagmula, dito lang nakatumagas yung kanyang freon. Ngayon, kinabitan na natin siya ng bagong access valve. Tapos may charge na rin niya na freon, stable ang kanyang amperahe and stable din yung kanyang gauge. So tayo ay nagkarga ng six, uh, nasa six P S I. So kanina pa yan, hindi naman siya bumababa, hindi rin siya bumabacuum. So ibig sabihin, okay yung system niya. So walang pagbabarang nangyayari at wala rin leakage. So yun lang. Di ba? Napaka ito, napakaliit na butas lang siguro to. Ayan, oh. Yan, ito lang, oh. Diyan lang sumingaw. So ngayon okay na, okay na siya. Ayan, oh. Maganda siya. Yung yellow niya is pantay. Uh, indication na na maganda yung circulation ng freon niya. Walang bumabara sa kanya ng mga langis. So yun lang. Okay na, goods.